Kumbaga, kung sino yung laman ng puso mo, yun pa rin yung first love mo, yung asawa mo.
Yan, oo.
Pero di ba, as Leandro Baldemor, tapos sumikat ka, tapos naging kilala ka sa showbiz, bakit hindi mo iniwan yung first love mo? Ano ang naging secret?
Siguro iwanan ko yung lahat, wag lang asawa ko eh. Oo, kasi ang sa akin, mas magaan na nandyan siya. Kasi actually hindi kami nakakaramdam ng hirap eh. Kasi naranas kami bago kami mag-mall. Naku, ito na. Bago kami mag-mall noon, yung asawa ko nagluto ng adobo yan, mga ganon. Tapos bago kami pumasok sa mall, kakain na muna kami sa parking. Tapos, dumating yung apakababaw naman, kaya naiiyak lang ako kasi gawa ng nakikita ko yung mga dati na ano. Hindi nga kami makapag-Jollibee eh. Di ba? Dapat Jollibee ka man lang o ano, McDo ka o ano.